Hello guys, good evening. So ito yung dinner ko guys. Pag nagda-diet ako, ito yung ano ko. Ayan. Ganyan yung kinakain ko pag nagda-diet. <laughs> So ayan, maglalagay ako ng Nutella. Ayan. Maglalagay ako ng Nutella dito sa bread. Ayan. Ayoko ng peanut butter. Nutella yung gusto ko kaya itong ilagay ko. So ayan. Wait lang. So ayan na yung aking Nutella guys. Nutella tsaka tinapay. Tinapay bread. And so, pag ano. So ayan, itiklop ko na para maluto din sa ibaba. Ayan, antayin ko lang na maluto. So meron din kaming peanut butter kaso lang ayaw ko nito. Kasi meron siyang buo-buo na ano na mani. Ayan yung peanut butter namin. May buo-buo kasi siya. Ayan. Mas gusto ko yung ano yung wala siyang mani na buo-buo. So ayan, luto na yung aking, oh, diba? Luto na. So ayan yung aking dinner guys, saging at saka ano, uh, sliced bread with Nutella. So ayan guys, thanks for watching. Kain po tayo. Bye-bye!